Paano kaya kung ang pag-ibig niya'y wala na? Paano kaya matatanggap sa buhay mo na wala na siya? Paano mo kaya matatanggap na hindi na talaga pwede pa? Paano mo nga ba talaga matatanggap nga ikaw ug siya, di gyud pwede para sa usag-usa? Sometimes, daghan kita gusto sa kinabuhi. Minsan, sa sobrang daming mga bagay yung gusto natin, usahay wa na ta kabalo kung unsa gyud dapat ang para nato. Kung ano nga ba talaga yung dapat nating piliin, especially when it comes to love, sobrang dami siguro sa atin nga makaingon nga dili gyud ako kaya kung wala siya. Or mag-unsa na lang gyud kaya ang akong kinabuhi kung wala siya. Paano nga ba yung buhay mo kapag wala siya? Paano kung yung pag-ibig niya ay wala pala talaga? Usahay grabe nga tong expectations when it comes to love. Samot nag moingon ang usa ka tawo nga love kay ta ka, dili ta ka kaya nga ibaylo lang sa bisag kinsa, dili ti ka kaya nga binuangan tungod kay ikaw ra ug wala nay lain pa. Of course, naa gyud sa atoa ang part nga mutuo dayon because ma-feel nato siguro nga sincere siguro ni siya, nga tinud-anay gid siguro ang iyang gustong ipaabot sa akoa. Pero yung hindi natin alam is that pinapaikot-ikot lang pala tayo hanggang sa makuha nila yung gusto nila at hanggang sa aalis lang din sila kapag nakuha nila ito. Kanang usahay nga makaingon ka, it's really hard for us no nga maghuna-huna bitaw if bakit ko nga ba talaga dapat maranasan yung ganto? Bakit ko nararanasan yung ganto? Kana bitawng especially sa ubang tao nga sobra-sobra kong ma-in love, yung hindi nila alam if are they still doing the right thing? If okay pa ba yung mga ginagawa nila or sobra-sobra na ba? Samot na kung imo bitong gi-offer ang tanan-tanan tapos wala nang natira sa'yo. Kana makaingon ka nga grabe gyud nga akong nabuhos for love. Pero paano nga kung ang pag-ibig niya ay wala na? Are you still going to beg para maibigay sa'yo yung pag-ibig na yun? Or are you go- going to move forward and move on? I know it's a tough decision, especially if sobrang daming bagay yung need nating i-consider, like your family or even the time or the people na nakapalibot sa inyo, because it's hard for you to decide something nga ura-urada. Samot na kung alam mong pwede pa siguro na i-fix, diba? Because nana sa to ang kasing-kasing bitaw nga baka pwede pa. Why not give it another chance? Pero moingon po nato una-huna nga husto na tungod kay sobra na. Sobra-sobra na yung pain na natanggap mo from that person and from that relationship. Kaya wag na. Kaya if ikaw, you are in the situation bitaw nga imo pang ginasabot ang imong kaugalingon if are you really doing the right thing? Kapag pinagpatuloy mo pa rin kahit na alam mong wala na, yung feeling na alam mong wala na yung pagmamahal niya pero murag naa bitaw gyapon ka hoping for that person na babalik pa rin. I hope na one day you will be in that situation in your life wherein imuha pong madawat ang imuhang self wholeheartedly, ng imuhang madawat nga bahala tuod og wala ka gilove ato nga tao nga biglang naglaho yung pagmamahal niya para sa iyo. Pero tanggap mo ng buo yung sarili mo for who you are at mas naibibigay mo yung pagmamahal nga deserve nimo ug kailangan gid nimo. And I think that is very important. Ito po ang Emotions Going Wild right here sa Wild F M one oh three point one. This is Sugar Dolly, your hugot babe.